Matapos na tanggapin ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ang ibinigay ng dating gobernador ng Ilocos Sur na si Chavit Singson na dalawang daang libo sa ahensya, makaraang magpunta ito ng personal sa kanilang opisina, sinabi ng Civil Service Commission o C S C na dapat ay hindi ito tinanggap dahil labag ito sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Ayon kay Attorney Aileen Lizada, Commissioner ng Civil Service Commission, nakasaad sa batas na hindi dapat tumanggap ang mga opisyal at kawani ng gobyerno ng anumang regalo, pabor o anumang bagay na may katumbas na halaga. Giit nito, bayad ang kanilang serbisyo at tungkulin kaya hindi na dapat sila tumanggap pa ng anumang pabuya sa sinuman kaya kahit maganda raw ang intensyon ay hindi pa rin daw nararapat. Ipinunto rin ni Lizada na baka tularan ito ng iba pang mga mahuhuli sa kalsada na lalabag sa mga panuntunan ng ahensya. Una nang sinabi ni M M D A Chairperson Romando Artes na ang naturang halaga na kanilang tinanggap mula kay Singson ay hindi ikokonsidera bilang donasyon sa ahensya na mapupunta sa General Fund. Gayunpaman, ayon kay Lizada, tanging ang Department of Budget and Management o D B M lamang ang may kakayahang mag-deposit ng pondo na ilalagay sa general funds ng government agencies para sa mga operational purposes. Samantala, una nang sinabi ni Ilocos Sur Governor Chavit Singson na hindi suhol ang kanyang ibinigay at alam raw niyang bawal ito sa batas.